Hello, Beklog. Isang araw na naman ng quarantine. Lockdown, buong Luzon. March 9. Lane, takot ka sa horror. Hi ka, bilis. Hi. <laughs> Nanood silang Shake, Rattle, and Roll. Yan yung mga pag walang pasok. <laughs> Kasi lockdown. Lockdown yung Luzon. Ba, takot na takot ka? Nakaligo ka na ba? Nakaligo ka naman eh. Ha? Napanood nila yung Shake, Rattle, and Roll. Nabuntis siya ng Encanto. What? Meron na lang mga backlog. May napanood akong ganyan yung ano. Sinare ko ata yun. Kumakain ng ice cream. Babae at sa lalaki. Hindi magkakilala, nagtitinginan. Sabi ng babae, meron siya dito. Ginanyan ng lalaki. Tapos tingin-tingin siya. Tapos sabi ng babae natawa. Tinignan niya. Tapos may ibon pala. Ipot pala. Ito kumakain ng ice cream sila parehas. <laughs> Suka ng suka. Mga backlog. Uwi muna tayo sa kabila. Napayagan tayong matulog na matulog hanggat naka-lockdown ng buong Luzon. Hindi ka ba sa Ben? Ha?
Sa init na iyan.
Ikaw na.
Ay, dadalhin mo sa sasakyan mo.
Oo, tutulog muna ako doon. Napakainit. Ah! Mga backlog, napakainit. First time ko na subukan ng mainit dito sa Tagaytay. Lagi kasi dito malamig. Mga backlogs, ano mga pinagkaabala nyo ngayong ano?
Sorry, backlogs. Nalaglag. Mga pinagkakabalaan nyo ngayon. Naka-lockdown. Isang barangay lang din yung kaya namin. Pwede namin. Mag-mask na kaya ako. Pala nakamask. Kailangan pala nakamask. Nakalimutan ko. Nakatao. Rough road. Backlogs, rough road.
Hey, that's pretty good.
Rough road tayo ngayon. Rough road. Rough road. Si Papa naglakad daw kanina, kumuha lang ng prutas. Kumuha ng mga saging ganun dito. Taniman kasi dito part eh. Ang kulit. Batang pasaway. Yung star. Naglakad lang. Ayan, yung part na yan, taniman namin yan. Ayan. Pero karamihan kasi may mga bahay ng iilan, mga napagbentahan nila. Mga dati, ganyan. Mga uwi na. Pauwi na ako.
Dito na tayo mga beklogs. Bahan natin ang ating charger. Kakaligo ko na, maligo kaya ako. Paano din natin itong DSLR. Yan. Wala akong signal dito. Dito na kami.
Ano meron dun?
Wala pa, nag-ano pala.
Nanonood sila?
Nakakaantok eh.